Merong isang episode kasi kanina ay ginagap, ginanap yung podcast, no? Ni, uh, pang, ano, episode four na to. Uh, podcast ni Pangulong Marcos Junior At ang um, kumbaga, ang guest host kanina ay si Miss Vicky Morales. Pero hindi namin akalain, kasi pang-apat na to, na naging sobrang emotional ang Pangulo sa mga tanong, no, ni Miss Vicky Morales na nahugot niya yung damdamin ng Pangulo. Nahugot ni Miss Vicky Morales sobra yung yung pagka-inis, pagkadismaya ng Pangulo sa nangyayaring korupsyon. Na ang dating sa kanya, eh, walang kasalanan yung tao. Diba? Bumaha. Sino ba ang naapektuhan? Yung, yung maliliit. Diba? Yung karami, karamihan, yung ordinaryong Pilipino. Kahit nga yung may mga kaya, mga kaklir, na inosente, na Pilipino, kahit may kaya, naapektuhan. Nabaha yung mga sasakyan, na traffic. Pero mahirap kasi kung may nagbubuwis buwis ng buhay dahil sa baha. Yun yung problema. So, ang topic kasi kanina is umikot sa flood control projects. Yung mga maanomalya. Di ba? Kaya, parang lalong nahugot, no? Nahugot ni Miss Vicky Morales yung pagkadismaya ng Pangulo. So, panoorin natin ito mga kaklira. Panoorin natin ito.
You're teary-eyed.
I'm sorry?
You're teary-eyed? Are you teary-eyed?
Yes, because I'm very upset. No, because I see people having a hard time. And it, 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 it and they don't deserve it. Mabuti ba kung masamang tao yan? Dapat parusahan. Hindi naman eh. Walang ginawa yan kundi magtrabaho. Kundi mahalin ang pamilya. Ba't mo paparusahan? Para magpayaman ka? Yeah, that makes no sense to me.
Nung nakita to, pinakita ko, eh, hubby, na, eh, asawa ko, ano din yan eh. Kumbaga, masyado na siya maalam sa mga, sa news, kumbaga. Pero nakita niya to na teary-eyed si Pangulo at yung, yung boses ng Pangulo na, alam mo yung may galit pero wala siyang magawa. Diba? Hindi naman niya pwedeng, hindi naman siya pwedeng mag-meltdown. Diba? Ang tanging gagawin na lang ng Pangulo dito eh talagang paimbestigahan to ng malawakan.
Naaawa siya sa bawat Pilipino na nagdurusa dahil sa pagpapayaman ng iba. Mga kaklir. Yun, di ba? So, ang masakit dito, di ba? Ang Pangulo nagtatrabaho. Pero yung iba, ano yun? Payaman? Nagbabakasyon? Hindi nakakatulong? Instead na tulungan ang, ang ehekutibo, pagsama-sama ng tulong, di ginawa naman yung Pilipinas eh. Ginawa naman yung mga Pilipino. Di ba? Pero, nako mga kaklir, kung mapapanood niyo pang buong ito, teaser pa lang yan. Mas maaantig yung damdamin niyo. Makikita niyo talaga ano ba ang ipinaglalaban ng Pangulo dito. Tapos, ang dami mga Pilipino, miyembro ng troll, bayaran. Kung makapamintas sa Pangulo, parang ang Pangulo ang hindi nagtatrabaho. At yung kanilang iniidolo, as if yun ang nagtatrabaho. Di ba? Dahil lang sa pera. Dahil lang sa pera. Maninira at maninira. Mga kaklir. Di ba? So, dito, ramdam mo. Ramdam niya yung nangyayari sa mga Pilipino na nagdurusa, na walang kasalanan. Di ba? Walang kasalanan. Mga clear ako, panoorin niyo talaga tong episode na to ng buo. Ha? Kasi ang mangyayari dito, mga ka-clear, ay uh, parang portion by portion to kasi iba-ibang topic to. Pero medyo maiksi ang interview na to ni Miss Vicky Morales. We were there. Nga ito. Okay? So talagang makikita mo talaga yung frustration. Siguro kung nandoon lang kayo at nakita nyo talaga live kung paano sumagot ang Pangulo sa ganitong podcast. Makikita nyo yung ano yung nasa loob niya talaga. Hindi siya pa-P R stunt lang katulad nung sinasabi at binibintang nung, na, nung kumakalaban sa kanya. Di ba? Ang pag-aano ba, mga kaklir? Ang pagtatrabaho ba? Ang pagpapaimbestiga ba? Para malaman ang katotohanan? P R stunt lang talaga? Di ba? P R stunt lang ba yan? Yung mga ganun tao, na pa-P R, P R stunt, sarswela, walang mangyayari dyan, dahil kung seryoso ka, isang araw lang, tapos na yan. It's ridiculous. Hindi gumagamit ng utak. Ang pagpapaimbestiga? Sarswela? Sarswela ba to? Dami nang umiiyak. Dami nang tinatamaan.
Diba? Wala pang independent commission dyan. Wala pa. Diba? Mga ka-clear. Ang mga taong ito na humaharang sa ginagawa ng Pangulo, yan ang hindi makapilipino. Most probably kasi meron silang interest nila na kailangan nilang uh, alagaan, protektahan. Kaya ang sinisira nila ay yung intensyon ng Pangulong malinis ang gobyernong ito. Diba? Bakit ka magiging negatibo sa pagpapaimbestiga? Bakit ka magiging negatibo sa pagpupunta ni Aton, ni, ni, ano, ni Pangulong Marcos Junior sa mga site na sinasabing may ghost projects? Di ba? So, ulitin natin mga clear. Okay? Si Vicky Morales lang kasi nakapuna eh. Di ba? Kami, alam na namin, garalgal, nagagaralgal kasi yung boses ni Pangulo kanina na parang, alam mo yun, na, mga clear, alam niyo yung damdamin na kinikip mo sa sarili mo. May kinikip ka na you really want to cry, tas, pero uh, magmamanifest siya sa boses na garalgal. Alam niyo yun? Kasi uh, kinokontrol mo yung emosyon mo eh. Kaya hindi mapigil eh, teary-eyed eh. At napansin yun ni Vicky Morales. Napansin. Hmm.
Eyed.
I'm sorry.
You're teary-eyed.
I'm sorry?
You're teary-eyed? Are you teary-eyed?
Yes, because I'm very upset. No, because I see people having a hard time. And it, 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 it and they don't deserve it. Mabuti ba kung masamang tao yan? Dapat parusahan. Hindi naman eh. Walang ginawa yan kundi magtrabaho. Kundi mahalin ang pamilya. Ba't mo paparusahan? Para magpayaman ka? Yeah, that makes no sense to me.
Parang, alam mo yung feeling na pag inulit-ulit mo siya, ulit ng ulit, parang hindi mawawala yung bigat ng dibdib mo, sa bigat sa dibdib mo. Na parang ikaw din ay, siguro this is the, it, yun, ito yung naramdaman ng asawa ko kanina nung panood niya to, na kontrolado yung emosyon ng Pangulo, pero inis na inis siya. Awang-awa siya sa bawat Pilipino na ang ginawa lang ay magtrabaho sa sarili at sa pamilya. Pero hindi niyo binibigay lahat yung best para sa kanila. For what? Magpayaman. Mga aklit. Yan yung masakit. Yan yung masakit sa Pangulo. Sa totoo lang mga kaklit, kasi at the time na ako'y napasok dyan, ako naiyak na tuloy ako, ano ba yan? Napasok ako dyan, syempre at the time, hindi ko naman alam kung gaano siya kasipag. Really? Kasi ang dami-dami mga negative na Mga negatibo na sinasabi sa mga vlogs, ganyan, tamad, weak. Pero mga kaklik, I'm telling you, sobrang sipag ni Pangulo, especially sa pag-meeting. At hindi yan umuupo sa isang meeting na hindi niya alam ang pag-uusap. He knows what he's saying. Tapos, lahat ng pwedeng ibigay na tulong, mga kaklik, I'm telling you, this podcast, kumbaga kung maganda na lahat, dito mas nahugot. This is, I think, uh, as for me, ah, the best so far. Kasi nailabas ni Pangulo yung emosyon niya para sa Pilipino. Para sa bawat Pilipino. Hindi sana, uh, panood niyo to. Huwag niyo tong, huwag niyo tong uh, imi-miss. Diba? And sig- eh, siguro ganito, eh, siguro the reason why iba-iba sila ng tema kung paano silang humugot at magtanong sa Pangulo is because si Miss Vicky kasi sanay sa ano eh, sa wish ko lang. Diba? Kaya bawat, ano, bawat aksyon ng taong ini-interview niya, na-observe niya. And I think, ayaw ipakita ni Pangulo na teary-eyed siya. Kaya sinabi niya pa, I'm sorry. Diba? Teary-eyed kayo. Teary-eyed ba kayo? Wala na siyang magawa kundi umamin. Of course. Masama yung loob niya eh. Masama yung loob niya na yung mga maliliit na Pilipino ang naapektuhan. Naapektuhan. Kasi yung iba may mga kaya, siyempre siguro mga sasakyan lang maapektuhan niya. Pero pag matataas yung bayan, hindi na ma, hindi nila mararanasan minsan yung ah, unless na, na ano yun, naabutan. Pero most of the time, ang naapektuhan talaga yung maliliit na mga kababayan natin.